Kumusta naman po ang ating pong crackdown laban dito sa illegal uh, car plate uh, makers, uh, Secretary Vince?
Alam nyo, mabigat po ito, no? Ah, Kuya Aljo, no? Ang tagal nang nangyayari nito, paulit-ulit na lang.
Opo.
At nakita naman niyo po, no, dun sa pinakita namin kahapon, kung titignan mo sa medyo may distansya, eh, parehong-pareho, no? Yung ano, at least visually, parehong-pareho po yung itsura ng plaka ng peke at ng original, no?
Mhm.
So, ang sinasabi lang ho natin sa ating mga kapulisan at ating mga law enforcement na meron, madali lang naman po sa cellphone, i-check lang yung Q R code nung, nung plaka at makikita mo kaagad doon kung ano ang peke, ano ang hindi.
Mhm.
So, at binigyan na rin po namin sila ng guidance kung, ah, titignan yung, yung kulay nung harap, yung, yung peke pa po kasi ano yan, medyo glossy, no?
Opo.
Ah, yung, yung ano, yung, ah, original matte yan, no? Yung medyo flat yung pintura.